Dito tayo ngayon sa Cebu, dito sa probinsya ng Cebu, sa Argao. So ito mga tol, dating, yung makikita nyo na yan, dating maisan lang yan tol. Ngayon, ay mga nyug na siya ngayon. Tapos dito mga tol, dito yung natatandaan ko nung araw. Dito ako naglalaro. Yan, dito ako naglalaro nung araw. Nagpapalipad ng saranggola. Yan, dito. So malaki na ang pinagbago sa almost 8 years bago ako nakapunta ulit dito mga tol. Yan. So ayan, good morning, good morning. She. <laughs> Yan. <laughs> So makikita natin. So yun doon, natatandaan ko pa yung banda doon mga tol. Doon ako dati nangunguha ng mga pagkain ng baka. Yan mga tol. So ayan no. So almost dito is rough road pa lang, di ba? Mapapansin nyo. So napakarami na talaga ding na pinagbago. Ayan. <laughs> So ayan. So ang laki na talaga ng pinagbago. Dati ano lang to, maisan, gulay. Ngayon, ayan na siya. Mga puno ng bayabas, puno ng nyog. So rough road lang siya, tapos kalahati semento, kalahati rough road. So itong poste na to, tandang-tanda ko bago tinayo to, ay naghukay din ako niyan. <laughs> Ayan. So ang laki na talaga ng pinagbago dito mga tol. <laughs> Ayan oh. Good morning, good morning sa atin mga tol. <laughs> So, ayan, ikot natin yung camera. Ayan. <clears throat> So ito tong mahogany, ay yung mga mahogany na yan mga tol. Yan, nakikita nyo. Ay, dati maliliit pa lang yan. Ngayon malaki na pagbalik ko. Siyempre, lumipas na ilang taon. Almost 8 years bago tayo nakabalik dito mga tol. Ayan. <laughs> Good morning, good morning sa lahat ng mga subscriber at followers ko mga tol. So nandito tayo sa Argao, sa Cebu mga tol. So titignan natin kung may mga kasalubong tayo, mga kakilala ko ba nung araw na yung mga kalaro ko nung araw. Titignan natin kung kilala ko pa sila mga tol. <laughs> So yan, balik ko na yung camera. Yan. <laughs> Yan. So medyo nakakapagod talaga. Ayan mga tol. <laughs> So kita nyo naman, ang lawak ng lupain nila mga tol. Nila mama dito sa Cebu. Pero ayan. Yun oh, may tuba pa yata yun oh. Mga tol, sa puno ng nyog, ayun, yun, yun, yun. So ang bababa ng ano dito, tinutubaan mga tol. <laughs> Ayan oh. Ayan mga tol. So yan, may truck. So mamaya na lang mga tol, patayin ko muna and bye bye.